Hello guys, welcome back to my vlog. So, punta natin yung restaurant na 10 pesos lang or 10 riyal. Makakakain ka na. And it is a decent meal naman. Let's see. Ay hindi, hindi 10. 7 riyal lang. Kumbaga no, 7 pesos lang. So let's see. Tikman natin. Sarado pala sila guys. So, yung 10 riyal lang yung kakainin natin ngayon. At masarap naman yun. Yung dating kinainan ko. Kasi holiday ngayon, Eid holiday. So, ano sila, pass muna. Bukas naman sila ata babalik. So, dito tayo sa isang restaurant na nagbibigay rin ng mababang presyo ng kainan. So, I believe 10 riyal lang ata yun. Pag ako magkape, 11. Okay. So, ito na guys, yung aking uso pa sa kanila yung mga pitsil-pitsil na ganyan. Eh. Tsaka ano, mga platang stainless. Yung mga baso nga nila, yung mga sinaunang baso pa, may makikita kang restaurant na ganun. Gawin natin ito. Natin ang gravy. Ba, marami. Separate natin yung kanin, huwag natin ubusin. <coughs> Anghang. Follow my Facebook page, Dennis Sarmiento Mora. Second account, yung YouTube channel, Dennis MTV. At yung isa pang second account na Facebook, Architect Dennis, Urban Planner.